Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya kita. Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang.
Daw kayo ni Vice Mayor ah, Baste Duterte ng suntukan.
Ano ang sagot niyo, sir?
Sir, anong reaction niyo po?
Mga urot talaga kayo eh. <laughs> Pero you know, uh, tama-tama dahil uh, marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha.
Sir, tingin ko sa gitna.
Mhm.
Maybe we can use this uh, moment or this opportunity for uh, to raise funds in a, well, charity boxing match.
Mhm.
This coming, kung para mabilis, uh, this coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede.
Mhm.
twelve rounds sa suntukan para maganda at uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor.
Mhm. Mhm.
So let's uh, place their merchandise uh, before each round. So twelve rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo.
Mhm.
Sir, can you give us a background? Nag- Naghamon ba siya? Pa- paano ba yung nangyari?
Uh, well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. And uh, well, sa atin naman, whether it's serious or not, sa atin, eh, let's just put this on a better better use.
Mhm.
Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan. Uh, boxing na lang para madaling i-set up. At uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask the Araneta to set up a boxing ring. Hopefully, they will. They will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan ang gym ang gusto niya.
Sir, nakikita ko yung mga comments sa social media. Bakit kailangan mong patulan si Baste?
Ay, hindi naman. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, uh, sigurado marami ang sponsor nito and everything that, uh, all the proceeds that we'll raise, uh, we will donate to charity.
Mhm.
Ako, I'll donate to charity kung ano man ang maging part ko rito.
Mhm.
At uh, uh, para sa mga nasalanta ng bagyo at uh, baha ngayong nakaraang masamang panahon na ito.
Mhm. Sir, kung Sunday na, may time pa ba para mag-practice?
Ay, hindi naman, hindi naman kailangan, sa tingin ko naman, eh, charity boxing match, eh, kung magkasakilan, konti lang yan.
Mm. Mhm.
Unless, lakasan lang na loob yan. Eh, sa akin naman, uh, well, pareho lang naman kami siguro walang practice or baka kung nag-practice siya, okay lang din.
Mm.
Let's see.
Chief, P-
Uh, bukas, uh, I'll just hit the gym a short while. Mga siguro nine o'clock. Uh, tingnan ko lang dyan sa ating P N P gym. Baka mapag-workout ako ng konti.
Chief, fearless forecast. Fearless forecast. Ilang rounds?
twelve rounds para marami tayong ma
Sponsor.
Eh,
para marami tayong ma-raise na pondo.
Sir, after this, after this, are you hoping na matuldo ka na tong medyo banatan ninyo ng banatan sa, sa ano eh, social media?
mapapatumba ba, sir?
Hindi naman. I am on, on my part naman. Uh, nothing personal on it.
Mhm.
It's just, uh, uh, really, sa totoo lang, I just saw a very good opportunity to raise funds for charity.
Mhm.
What if, sir, later, what if, sir, bigla siyang umatras? Siya na, what, what, what does it, ano yung character?
Ah, nasa kanya yon. He was the one who issued the, he was the one who issued the, The challenge.
Mm.
Eh, sa atin naman, tinatanggap ko lang naman.
Sir, yung mga nagko-comment doon sa social media, pwedeng manood na lang sila para makatulong din sila sa pag-raise ng fund, no?
Mag- mag-donate sila para makaraise tayo ng pondo.
Mm-hmm.
Pay per, pay-per-view.
Yes.
<laughs>
Okay. Mawag tayo.
Okay po. Sige. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you.